Iikot po tayo, guys. Mag-iikot tayo hindi para hulihin yung mga kasama natin. Kakamustahin natin sila kung anong status nila ngayon. Oh. Magbibihis pa lang. Saan ka galing? Sa CR? CR ka galing?
Ayan na sa baba, sir.
Ah, <laughs> break time ka galing? Wala.
Sa baba,
Hindi, ayos lang yan. Ganun. Pag nag-break time ka, naghubad ka talaga uniform?
Hindi ako makaupo, sir.
Ah, sa bagay, okay lang, naka-break time. Paano kasi malaki masyado tiyan mo eh. Palitin mo kasi yan tiyan mo. Malaki kasi masyado, kaya tingnan mo tuloy. Pero busog ka na, okay na.
Okay na, sir.
Eh, ganyan muna dyan. Ayos.
So,
Ano to, kamusta ka dyan?
Kilo lang, sir.
Ha?
Kilong-kilo lang.
Di nga. Ako di mo ba ako tatanungin kung kilo lang ako?
Ikaw, sir, kamusta, sir?
Kilong kilo.
Yun!
Ay. Ikaw, Sir Dila Gibbs, okay ka na ba?
Ayos lang, sir. Okay pa sa all right.
Pero teka muna, bakit ang puti ko, ang gwapo ko dito? Ah, totoo ba yan?
Eh, siyempre, saan magmamana? Sa DC, siyempre. Hindi pwede pangit naman.
<laughs> Mga idol, oh, mag-ikot kami. Oh. Sasamahan ko lang to si assistant natin mag-ikot. Oh, at, eh, ay, mahirap na, baka mawala to. Sa gwapo kasing ito, baka mamaya kung sino-sino dadampot nito eh. Ah, sir? O, lalo na dito sa dadaanan namin, madilim masyado dito. Oh.
Ito.
Oh. Delikado to, baka mamaya sikwatin ko rito eh. Kukunin yung kagwapuhan nito eh. Masipag talaga to yung ano, yung assistant ko. Ah, talagang sinabi pa talaga yung traffic ko. Okay talaga to. Okay talaga sa all right to yung assistant ko. Oh, di ba? Snappy, di ba? <laughs> Ay nako. Ba, mga idol, mas maganda talaga na pag nag-iikot ka talaga may kasama ka. Di ba, Sir Dila Bex? Ay, hindi. May kasama talaga mag-ikot, lalo na pag madilim. Ay nako po, talaga lang oh.
Baka madagi tayo.
Baka madagi tayo eh. Hirap na eh. Pag gwapo pa naman, mabilis daw madagi talaga. Totoo ba yun, sir?
Oo, ito, dagitin natin si Kabal dito. Si Kabal dito. Mabigat-bigat ang dagiti, malaki to eh.
Papadagit natin yan. Ito, alerto ko lang dito to ha. Monitor lang si Binilibid. Yan yung mga gustong-gusto ko. O, di ba? Nakwento ba sa'yo yung may mga umaligid-aligid daw? O, yan. Ikaw bahala dyan ha.
Yes, sir. 3-5 tayo dito, sir.
Ano masabi mo? Ano masabi mo? Ano masabi mo dyan? Ano? 3-5?
3-5 lang sa 2-0.
Ano ang 3-5? Ano ang 3-5?
Alert.
Alert? <laughs> Ayos. Ganyan muna. Ayos?
Ayos.
Okay, good. Musta ka dito to?
Okay lang, sir.
Okay ka lang ba dyan?
Always 3-5 sa 2-0 at 74-16 naman ang may kulat.
Hindi nga. Kaya lang mukhang inantok ka na.
Wala pa, sir. Matagal pa.
Wala pa, wala pa.
Wala pa.
So, kayang-kaya, no? Kayang-kaya.
Kaya.
Okay, Dilabix nga, wala pa kaya, no? Kayang-kaya.
Masigasig yan, sir. Si Sir Labi.
Ayos.
Ayos lang, sir.
Ganyan muna, isang thumbs up muna dyan. Oo, di ba?